Vice Ganda, nilinaw ang isyung nakialam sa pamilyang Yulo. Tinuldukan ng Unkabogable Vice Ganda ang isyung panig siya umano sa ina ni Carlos Yulo na si Angelica Yulo. Nanawagan ang isang netizen kay Carlos na huwag magi-guest sa It's Showtime sa pag-akalang totoo ang kumalat na balita. Ayon sa netizen ay disappointed siya sa TV host nang kanyang nalamang siya'y may pinapanigan. Retweeted ni Meme Vice ang tweet at kanyang nilinaw na hindi siya kailanman nakialam sa away pamilya. Aniya, saan galing to? Never akong nagbigay ng opinyon ko tungkol sa isyu ng pamilyang yan dahil mas gusto kong i-celebrate ang tagumpay ni Carlos Yulo kaysa makisawsaw sa eksena ng pamilya niya. Nagmula ang issue sa segment na Especially for You kung saan ay nabuksan ang paksang problema ng pamilya hanggang sa nag-viral ang clip ni Meme. Ayon sa isang netizen, hindi siya pabor sa kanyang sinasabi dahil hindi lahat ng anak ay may magandang relasyon sa magulang. Hindi umano dapat i-invalidate o sisihin ni Vice ang anak na naglayas dahil lang ay meron siyang supportive at magandang relasyon sa kanyang pamilya. Sinagot naman ito ni Vice na aniya, "Yes, you're right. Kaya nga may part ng episode na yan na sinabi ko din na di mo masisisi ang iba na umalis dahil yun ang paraan nila para makasurvive. Yun ang paraan nila para maituloy nila ang buhay nila dahil ang pananatili nila sa bahay na yun ay maaari nilang ikamatay o ikasama nila." Dagdag pa ni Meme, ayan, salamat po. I don't think it's wrong to hope for every problematic family to resolve their issues and eventually reconcile. Pero alam ko din namang may mga kaso na dapat iligtas at ilayo ang mga miyembro ng pamilya sa pang-aabuso. Ikaw, anong masasabi mo dito?
Possible ina-advise natin na, 'di ba? Hindi natin ini-encourage yung paglalayas o yung paglisan sa bahay at sa pamilya. Pero hindi mo masisisi yung ibang tao, ah. Yun ang pamamaraan nila para makasurvive. Yun ang pamamaraan nila para maituloy yung buhay nila dahil yung pananatili nila sa loob ng bahay na yun ay maaari nilang ikamatay. Ikaupos ng kanilang espiritu, ikaubos ng kanilang lakas, ikadilim ng kanilang pag-iisip, at ikauubos ng pagmamahal nila. Yung gano'n, yung kailangan mo talagang, kasi, dati pag nung nagte-therapy ako, sinabi ng doktor ko yan, pag hindi mo na kaya, time out. Time out, bitaw. Diba? Hindi mo pwedeng ipilit. Diba? Hindi mo pwedeng ipilit. Bibilis yung ikot ng mundo, ng utak mo, iingay lalo sa utak mo, lalo kang
Ang